Padayon gihapon sa ginahimong assessment ang buhatan sa Office of Civil Defense 12 may kalabutan sa mga naapektuhan sa 6.8 nga linog kaniadtong Nobyembre 17. Ilabi na sa mga matag tulunghaan sa rehiyon kung luwas pa ba kini alang sa mga estudyante, ingon man establishmento, aron nga matud pa makamugna sila og proyekto ug programa alang sa mga nagubang infrastruktura. Base sa na-consolidate na nga datos sa buhatan, anaa sa kapin 5,000 ang na-damage na nga panimalay sulod sa rehiyon. 640 niini usab ang totally damaged.
Gaya po na nga po ng direktiba ng presidente natin na patuloy yung pamimigay po ng assistance o ayuda para doon sa mga pamilyang nasiraan ng kanilang mga kabahayan. And yung ginagawa nga po natin, kamakailan nga po ay nagkaroon tayo ng Early Recovery Response Cluster Meeting. Ano ba yung magiging interventions ng RDRRMC 12 with regards to the early recovery po ng bawat LGU?
Gani sa karon, all force matud pa ang mga responder nga mas mamahimong aktibo sa ilang kampanya sa pagpahigayon og earthquake drill ug mga intervention sama sa paghatag og assistance sa mga LGUs.
So ang DSWD po ngayon ay patuloy yung pamimigay ng mga family food packs as well as cash assistance. Kami naman po sa Office of Civil Defense ay patuloy yung pamimigay po namin ng mga non-food items kagaya ng mga shelter repair kits, mga tarpaulins at saka yung mga family packs. Gamit naman po yun sa loob ng kanilang bahay para naman po makapagsimula sila. Lalong-lalo na po doon sa mga totally damaged houses po talaga. We want them to start na rin rebuilding their houses.
Hingpit usab nga gipahinumdum sa personahe ang mga angayang himuon sa oras sa katalagman sama sa linog.
Active participation sa mga earthquake drills na ginagawa natin. Isa na rin po kasi yung sa paghahanda. Hindi lamang yung paggawa kasi ng duck, cover and hold ang dapat ginagawa natin sa panahon ng earthquake drill. Kasama na rin po yung pag-evacuate, kasama na rin po yung pag-a-assess kung gaano ba katatag yung istruktura natin. Magkakaroon tayo ng dapat ng infrastructure audit. It's a venue kasi magandang venue na rin po yun. Every time we do the drill, may tendencies ba ito na bumagsak? O ano ba yung mga dapat na mga preventive measures na gagawin natin para maiwasan naman na mag-collapse yung building natin?
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.